Tinututukan ng Commission on Elections ang paghahanda para sa nalalapit na BARMM Parliamentary Election sa susunod na taon. May report si Trisha Aragon ng PTV Cotabato.
Assalamualaikum, mapiyay kapipita rekanu. Magandang araw. Narito na ang PTV Balitang Cotabato. Sa patuloy na pag-usbong ng ekonomiya ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, isang panibagong hakbang ang ginawa ng pamahalaang rehiyonal matapos aprubahan ang 64 million pesos na halaga ng investments. Patuloy na pinalalakas ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang pag-angat ng ekonomiya nito matapos aprubahan ang dalawang bagong pamumuhunan na nagkakahalaga ng 64 million pesos na magbubukas ng 106 na trabaho bago matapos ang susunod na taon. Kabilang sa Greenlit Investment ang 50 million pesos na logistics projects sa Tawi-Tawi na layong palakasin ng inter-island water passenger transport. Lusot na rin ang 14 million pesos na Sharia Compliant Arrangements Project sa Cotabato City na magpapalawak sa micro-takaful products at magpapalakas ng akses ng Islamic Financial Services. Ang dalawang bagong pamumuhunan ay dagdag sa 5 bilyong total investments na naitala noong October 20, patunay ng lumakas na kumpiyansa ng mga mamumuhunan sa pamamalakad ng BARMM na nakabatay sa transparency, stability at accountability. Tiniyak ng Bangsamoro Bureau of Investments ang pagpapatuloy ng pag-attract ng high-impact at responsible investment na susuporta sa sustainable development at magbibigay ng mas maraming kabuhayan na nakaayon sa Strategic Investment Priority Plan ng BARMM. Samantala sa iba pang balita, sa gitna ng patuloy na pagbabago at pag-unlad ng Bangsamoro Region, pinaigting pa ng COMELEC ang paghahanda para sa nalalapit na halalan sa pamamagitan ng Resolution Number 11181, isang makasaysayang hakbang ang isinusulong upang matiyak ang kaayusan, integridad at kahandaan para sa BARMM polls na itinakda sa March 30, 2026. Formal nang inilatag ng Commission on Elections ang kompletong kalendaryo at mga patakaran para sa kauna-unahang regular na parliamentary elections ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa pamamagitan ng Resolution Number 11181. Gaganapin ang halalan sa March 30, 2026, alinsunod sa utos ng Korte Suprema na maisagawa ito bago matapos ang Marso. Batay sa resolusyon, itinakda ang filing of certificates of candidacy mula January 5 hanggang January 9, 2026. Ilalabas naman ang opisyal na listahan ng mga kandidato pagsapit ng February 2, 2026 habang magsisimula ang opisyal na campaign period sa February 12 at magtatapos sa March 28, 2026.
Sisimula ng election period sa January 29 hanggang April 14, 2026, kasabay ng agarang pagpapatupad ng gun ban sa buong BARMM. Ayon sa COMELEC, ang mahigpit na implementasyon ng resolusyon ay mahalaga para matiyak ang maayos, mapayapa at makatarungang halalan, lalo na't ito ang unang parliamentary election mula nang maipagpaliban ng botohan noong 2022. Tinitiyak din ng poll body na sapat ang panahon para ayusin ang automated systems, logistics at deployment ng election personnel. At yan ang mga balita ngayon dito sa Cotabato. Ako si Trisha Aragon, syukran at magandang araw.